Good morning, everyone. At today is December 13. December 13 ngayon at ito, kagigising lang natin. Actually, kanina pa ako nagising, mga 7:45 in the morning. At syempre, gumawa lang tayo ng baon ni Kylie at ayun, bago siya pumasok sa school. At ito naman, si Kyle naman nakakain ngayon at ayun, naglalaro muna siya ng 10 minutes daw sa aking cellphone. At ayun, at gagawin natin ngayon yung pagkain ni Kyle. Eh, naantok-antok pa ako. Gusto kong matulog. Pero syempre, walang chance para matulog ulit. Dahil si Kyle gising na siya. Ayaw naman niya matulog. Medyo delikado rin kasi kapag natulog ako ulit, baka kung mapano siya, kung ano-anong gawin niya. So, ayun. So, sasamahan ko na lang si Kyle. At ito yung ginagawa natin every day. Eh, every day po yan. Maaga man ang pasok. So, ayan, oh. Nakakalbo na. So, yun. At samahan nyo kami, ako palagi sa aking mga videos. Medyo madalang na po tayo makapag-upload ng mga videos ngayon. At sana at kahit paano ay, you know, maging matuwa kayo, makita nyo ang video na ito. At ginagawa ko rin yung mga video na ito para maging remembrance lang din namin ng family habang maliliit pa sila. At ayun, ito ang buhay ko sa Canada. Araw-araw at ito ang ginagawa natin bago pumasok sa trabaho. So yun, maging stay safe po tayo palagi, mag-ingat tayo palagi at dahil winter na ngayon, mag-ingat na po tayo sa pag-drive at mag-pray po tayo palagi. God bless you all. Bye-bye.